Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, biglang pagbasura ng Timor-Leste Court sa extradition request kay Teves, ikinadismaya ng D O J.
one hundred fifty-six point two five million pesos na smuggled na sigarilyo sa Northern Mindanao sinira ng B I R.
Walong Pinoy seafarers ng M V Solong nakauwi na at binigyan ng tulong ng O W A at D M W.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nireject ng Timor-Leste Court of Appeals ang extradition request ng Pilipinas para kay dating Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Junior na nahaharap sa patong-patong na kaso sa Pilipinas. Ikinagulat at ikinadismaya ng Department of Justice o D O J ang pag-reverse sa desisyon dahil una nang pinagbigyan ng nasabing korte ang request ng gobyerno. Una ay noong June twenty twenty-four at pangalawa noong December twenty twenty-four. Dalawang beses na kinwestiyon ng kampo ni Teves ang mga nauna nilang ruling on procedural grounds, partikular na ang bilang ng husgadong bahagi ng desisyon, dahilan para muling buksan ng Timor-Leste Court ang kaso at ipresenta ang mga ebidensya. Saad ng D O J, nakababahala ang biglang pagbabago ng pasya ng nasabing korte. Humingi na ang kagawaran ng kalinawan sa basehan ng naging desisyon. Si Teves ay kinasuhan ng murder matapos masangkot sa umano'y pagkakapaslang kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo. Tinukoy din ng Anti-Terrorism Council ang dating mambabatas bilang terorista.
Sinira ng Bureau of Internal Revenue o B I R Revenue Region sixteen ang one hundred fifty-six point two five million halaga ng illicit cigarettes bilang bahagi ng pinaigting na kampanya laban sa tax evasion. Ayon kay Officer in Charge Rihanna Minelefa Lukman, ang dalawang araw na operasyon nitong Miyerkules at Huwebes ay patunay ng determinasyon ng ahensya sa pagpapatupad ng batas sa buwis. Naglabas ng thirty-one mission orders upang magawa ang surveillance at beripikahin ang internal revenue stamps ng mga sigarilyo dahil dito nasabat at kinumpiska ang mga untaxed na produkto sa iba't ibang bahagi ng Northern Mindanao. Sa tulong ng P N P Regional Office ten, nasamsam ang mga kontrabandong sigarilyo mula Enero hanggang Marso. Ang kampanyang ito sa ilalim ni B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior ay nakatutok sa mga smuggled na sigarilyo, vape at iba pang excisable na produkto na nakakaapekto sa kita ng gobyerno at lumalabag sa batas sa buwis.
Tiniyak ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac ang buong suporta ng gobyerno sa walong Pilipinong tripulante ng M V Solong. Ang mga seafarer ay kabilang sa crew ng M V Solong, isang container vessel na bumangga sa oil tanker na Stena Immaculate at sumabog sa North Sea noong March ten, twenty twenty-five sa hilagang silangang baybayin ng England.
Sa koordinasyon ng Licensed Manning Agency Principal at Philippine Embassy sa pamamagitan ng Migrant Workers Office o M W O sa London, napauwi ang walong tripulante noong March eighteen, twenty twenty-five. Tumanggap sila ng pinansyal na ayuda mula sa Overseas Workers Welfare Administration o O W A at Department of Migrant Workers o D M W. Samantala, isa pang Pilipinong tripulante ng M V Solong ang nananatiling nawawala. Patuloy ang investigasyon ng U K authorities, katuwang ang flag states ng parehong barko upang matukoy ang sanhi ng insidente.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.